Pabor ang mayorya ng mga mambabatas sa Kamara na magsagawa ng pagdinig kaugnay sa umano'y maanomalyang benta ng NFA rice sa mga negosyante. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Matapos masuspende ang 139 na empleyado ng National Food Authority o NFA, tiniyak ngayon ng ahensya na magpapatuloy pa rin ang kanilang paghahatid serbisyo sa publiko alinsunod sa kanilang mandato. Ayon kay Assistant Secretary Arnel de Mesa, spokesperson ng Department of Agriculture o DA, sapat ang mga tauhan ng ahensya para sa pagbili ng palay sa mga magsasaka, lalo na't papalapit na ang peak ng harvest season. Tiniyak din nito na mananagot sa batas kung mapatunayan na sangkot sila sa maanomaliyang bentahan ng bigas sa mga negosyante.
Nangyari man nung nakalipas, ngayon ang gusto talaga ng ating mahal na Pangulo ay masigurado na mawala yung mga ganitong problema. Sinasabi rin ng ating kalihim, Secretary Tiu Laurel Jr., na hindi na to mauulit at lahat ng necessary safeguards will be put in place. At lahat po ng may mapapatunayan na may problema ay haharap po sa batas.
Ito ngayon ang nais gawin ng Kongreso ayon kay ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo, magsasagawa sila ng pagdinig kaugnay ng anomalya sa NFA.
Dapat po talaga managot sila, dapat makasuhan na sila. There will be a hearing on Thursday, this coming Thursday, yung Committee on Agriculture, and we'll find out why.
Sinigundahan ito ni Ako Bicol Party List Representative Raul Bongalon. Anya, dapat isama ang lahat ng mga sangkot, pati na ang mga negosyante o mga pribadong individual para maipakita sa publiko na seryoso ang Marcos Jr. Administration sa pagbuwag sa mga korap na opisyal ng mga ahensya ng gobyerno.
Hindi lamang dapat sa mga public officials involved nakatuon ang investigasyon, pati na rin po sa mga pribadong individual na kasabwat po nito ng mga public officials natin ay makasama din dapat sa mga makasuhan.
Hindi naman sang-ayon ang ilang mambabatas na buwagin na ang NFA. Nais nila magkaroon ng reorganization sa ahensya, lalo't malaki pa rin tulong ang trabaho nito sa bansa.
Kasi makikita din naman natin na malaki rin yung ginagampanang papel ng NFA in terms of our rice buffer stocks, in terms of helping our farmers at times of harvest. Pag mahina na yung absorptive capacity or medyo alangan yung mga presyuhan sa merkado, nandyan din yung NFA upang bilhin yung produkto ng ating mga magsasaka sa mas mataas na presyo.
Mahalaga po yung mandato at tungkulin ng NFA ngayon, lalong-lalo na sa panahon ng El Nino, meron hong banta na tuloy-tuloy ang pagtaas ng presyo ng bigas.
Ayon sa ilang kongresista, walang problema sa NFA. Ang may problema ay ang mga opisyal na nakaupo rito. Kaya naman sa gagawin nilang pagdinig, aayusin nila ito para masunod ang mandato ng ahensya. Isa na nga rito ang makapagbigay ng abot kayang bigas sa mga Pilipino. Noel Talacay para sa Pambansang TV ng Bagong Pilipinas.